So, yun na nga no. Meron kaming balita ngayon. Pero hindi pa namin alam kung good news o bad news. Ang makakasagot lang yan ay si Kenneth. Tara, kiyatin natin. Net!
Oy, pare!
Pre, good news pre or bad news?
Bad news eh.
Naku! So yun nga guys, nawala yung page ni Boss Carl.
Nang walang dahilan.
Nang walang dahilan.
Usually kasi, ang scenario ng mga ganyang na-unpublish, magno-notif muna si Facebook sa'yo, your account may community guidelines or anything na violation. Kaso, sa case natin, wala silang notification, green yung page quality natin, tapos bigla na lang nawala. So, nakapag-report na ako sa Facebook, nakausap ko na sila, sinabi ko na nawala yung page, walang violation, nang walang dahilan, bigla na lang eh. Pagising ko, check sana ako, kaso wala na.
Baka kasi kayo nagtataka kung wala na kaming mga posting sa page. Kaya, ayun, yung problema talaga namin. Mawawala na ata kaming trabaho eh.
Uuwi na ata kayo.
<laughs> As of now, yung magagawa lang namin, as kami-kami lang naman dito sa bahay, eh, ko-comfort lang muna namin si boss.
Cheer up ba o cheer up?
Cheer up. Cheer up! <laughs> Knock knock!
Boss, madam! Morning. Si boss po.
Morning po. Musta po si boss?
Umalis.
Ah, umalis? Ah, wala pala dyan.
Wala.
Saan po pumunta?
Hindi ko alam. Hindi ba kayo sinama?
Wala po eh.
Wala, nandito nga kami. <laughs>
Saan kaya magra-ride siya?
Pero hindi niya po alam, wala pa siyang pinaalam.
Wala.
Wala po sinabi din sa akin eh.
Dinamdam niya eh.
Kaya nga eh.
Dadamdam siya.
Kasi plano ko sana, sasabihin ko sa kanya na ano, we already reach out Facebook team na hintay na lang natin yung feedback para sa page.
Mm. Mm. Para meron po na siyang konting hope.
Umalis eh. Tinatanong ko kung saan siya pupunta. Hindi niya ako masagot. Di ko na kinulit kasi ano, parang lugmok na lugmok yung itsura niya kanina. Di ko muna binungangaan.
Baka kasama si Kuya Richard.
Baka si Kuya Chad.
Oh, nandito pala si Kuya eh. Si boss, alam mo nasaan?
Carl.
Saan pumunta?
Kanina pa ba?
Eto, maaga ata gumising yung dalawa.
Hindi po namin napansin eh. Hindi namin napansin.
Pwede naman na i-check lang natin yung live three sixty.
Oh, like, like three sixty na lang.
Nasa... Saan to? San Lorenzo? Ay, nasa view deck daw. Ano bang view deck to? Hindi ko makita. Saan to, kuya? Angat! Ayan o, sa may Angat. Reservoir.
Huh, paano ko ba sisimulan tong video na to? Bahala na kayo kung panonoodin nyo to, hindi. Basta ako, I let my heart out muna. Sobrang stressful kasi ng araw ngayon. Hindi pa ako nagigising. Tumatawag na yung nanay ko. Pagkasagot ko, syempre, good morning, mami. Meron. Only to find out, sabi niya sa akin, bakit yung page mo ang daming post na nawala? Sabi ko, paano pong nawala? Tignan mo. Kasi tinitignan ka ni Dad araw-araw eh. Napangiti pa ako eh. Tinitignan ako ng tatay ko araw-araw. So, ako naman, tamang petiks lang. Naantok pa eh. Mukmuka takpay. Then, sinilip ko. Sad to say, wala na akong Facebook page, mga idol. one million Facebook followers. Nawala sa isang iglap. Gising ako kay Kenneth. Yo, M, tol, nawawala yung Facebook page. Hindi ko alam kung nahack ba. Ano nangyari? Dati nahack na ako. Ngayon, hindi namin alam kung anong nangyari. As in, walang trace. No page whatsoever. Wala yung page. So technically, hindi ko na alam gagawin ko. Hindi ko naman din masisi si Kenneth kasi it's beyond our control. Ang hirap lang. Ang hirap. Kasi hindi mo alam ba ano nangyari. Hindi mo alam kung paano susolusyonan ng isang problema na hindi mo alam kung ano ang problema. At that point, kuha akong camera, kuha ako ng helmet, hirap ako, and I rode my bike. Hindi ko alam saan ako pupunta. Ako, hindi ko alam kung napapansin nyo, I think better and clearer when I'm alone. Kaya ngayon, especially this day, to turn right ako in three hundred meters. Woo! Ah, ewan ko kung ano tong vlog na to, kung ano to. Basta ang naisip ko na lang, kailangan mailabas ko to. Gusto ko lang kayong kausapin. Alam ko sa sarili ko, may mga nagmamahal sa akin. Marami o konti, di ko alam. Definitely alam ko meron. Andyan nanay ko, tatay ko, Queen B K. Andyan si Lord, na hindi tayo iiwan, ba? Pero syempre tao lang tayo, men. Ang bigat. Ang bigat. Hindi ko alam. Ay, hindi ko alam talaga ano nangyari. Yes, I've been through challenges here and there. Malaki, maliit. Or talaga ako napupunta. Motorcycle is not only a mode of transportation for me. All of my bikes are an extension of who I am. Kalain mo yon. Ngayon ko naintindihan sa totoong buhay yung sinasabi ng isang pastor na rider sa Capiz, dad ni Shane. Ito mismo mga nangyayari sa akin ngayon. Thank you, Lord God prepared me for it at least. Kasi out of the blue, I meet someone like him. Oo, naniniwala ako sa Diyos. I pray every day, in every day, every single day. But at that time sa Capiz, iba, iba yung lalim ng usapan namin about the connection between riding your bike and God. Apparently for him, the bike symbolizes the cross. And your hands are much like when Jesus was crucified on the cross. I know.
Lahat nga naman ng paglalagyan ng kamay, dyan pa, di ba? Na-appreciate ko yung usap namin. Definitely, I appreciated it. It was very deep and mind-blowing talk. Hindi ko naman expect na magagamit ko yun right now. Like literally, right now. When at your lowest point, walang siguradong tao ang maiiwan. Hindi ka iiwan. Yung nandyan lang sa tabi mo. Walang siguradong tao. Blessed na lang ako nandyan yung parents ko, family ko. Blessed ako that they're with me all throughout thick and thin. But there are people who don't have those kinds of relationships yet. So when at, you're at your lowest point in life, or when you feel you're at the lowest point, God will always be there, beside you, you unconditionally. Hirap, ah, hirap, ah, ah. Eh, sa totoo lang, di naman madali makaabot ng isang milyong followers, mga idol. Di madali. Ah. Karamihan ang nakikita lang yung saya, the benefits and the late and the wages we reap from what we sowed. Pero hindi nyo nakikita every single day at thousands. Mababasa mong masakit sa dibdib. Kung ikaw mahina-hina ka, sad to say, hindi mo kakayanin. Bilang isa, bilang isang daan, daan-daan, almost thousands ang mababasa mo. People will hate you. Ewan ko ba ba't ganun dito sa Pilipinas? Makaangat ka ng konti, you do something right, parang galit na galit na sila sa inyo. Para bang kasalanan umunlad dito sa atin? Kasi ako, I will always be proud of anyone, especially my friends and my family, na makakaangat kahit mas mataas pa sa akin. Kasi unang-una, achievement nila yun eh. Parang ang makikita mo lang yung achievement. Pero sa totoong buhay, hindi mo alam kung anong pinagdaanan ng tao na yun. Next is, syempre, magkaiba naman kami ng path eh. So if somebody will blow up, aangat sa isang industriya, gamit yung mga alam niyang aangat siya, then that's their path. At hindi naman tayo lahat iisa ng path. We may meet at some point, but we definitely have a different path with everybody. Hindi ko alam bakit may mga ganong tao dito sa Pilipinas. Definitely, sa buong mundo meron din yan. Galit na galit. Honestly, di ko alam kung ano tong vlog ba to. O ano. I just wanna ride. I just wanna ride. Then a motorcycle. In order for you to move forward, the side stand always at the left. Palaging nasa kaliwa yung side stand because your movement has to be for you to be able to do right. Para sa akin, kailangan lang natin maging mabuti, walang aapakang tao para makamove forward tayo. Hindi mo lang talaga maiwasan malungkot, inis, galit, pero ganun talaga, tao lang tayo eh. Meron tayong hindi makokontrol dito sa mundo. But how we react, one thing that we can definitely control. Awa na lang ng Diyos na intindihan ni Queen B K pagka mga ganito.
Ikaw talaga.
Ano?
Pinag-alala mo ko.
Kami rin!
Hindi kasi kanina, hinahanap ko siya kay Kuya Chad. Akala ko kasama mo. Eh, si Kenneth kumakatok sa taas. Tsaka si Jomo.
Nagpaalam naman ako.
Oo
Kanino?
Kay, kay Queen B K.
Ang aga namin nagising, wala ka na.
Tapos, may Life three sixty naman.
Siya na lahat eh.
O siya na lang pati pagbukas ng gate eh.
Sa auto na.
Kasi nakita ko po sa garay. Nasa garay.
Garay?
Eh kaso wala ka kanina dito eh. Kaya wala talaga kaming alam.
Sabay sila dumating basang-basa.
Nagulat ako. Oh, nag-ride din si Brian. Topogi din eh oh.
Ito lang masasabi namin guys kay boss. Kasi dinidibdib kasi niya talaga. If one door closes, another opens.
Tama.
Sabi nga ni anong boss, ni Urada, hindi mahalaga ang magwagi, ang mahalaga ikay nakibahagi.
Sino siya?
Sabi ng lolo ko, everything will be okay. Maybe not today, maybe not tomorrow, but it will be beautiful in the end.
Yeah.
Kung hindi man okay ngayon, magiging okay din bukas.
Oo.
Hindi ko nga alam eh. <laughs> Huwag mo kasing kuhan, sarilinin. Nandito naman kami.
Hindi naman sinasarili.
Sabi ka kasi.
Ano ba?
Para hindi kami naghahanap.
Nag-aalala.
Oo. Nag-aalala.
Although may three sixty naman, bawal mag-give up. Kasi pag gumive up ka, wala tayong pambili ng ulam. Takaw mo pa naman. Bawal pa isang ulam lang, kailangan dalawa.
Open mo yung cellphone mo.
Ah, sabi ko na, okay na eh. Okay na yan. May pa-vlog kayo eh. May pa-motivational quotes kayo eh.
Hanapin mo yung page ni Oscar.
Ah, wala. Ano?
Paano? Grind ulit.
Grind ulit. Grind ulit.
Sa mga solid talaga dyan, tara! Pa one M tayo ulit. Let's go!
Like, ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like five fifty on the five sticky, come get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can slide.